Yati. Itong bata ko ba? Grabe mahadlok jud kanang mga wakwak, mga ungo gani. Itong pud sa amo kay medyo bukid-bukid. Kulbaan jud ko labi nag pag-istorya ng mga ungo. Grabe. Mahadlok jud ko ana. Amot lang ka og tinuod ba ka ng mga ungo, mga balbal. Pero once makadungog na ko mga inana, mahadlok jud ko. Pero karon nga dako na ko, may edad na, na-realize na ako nga mas hadlok man na yung naay mangmusta sa imo sa Facebook. Kana mong kalit lang og "Pre, kumusta ka, pre?" <laughs> Nga na bitaw, message mo rin. Ano, dili mo siya close friend, di nangumusta. Kana makulbaan jud ko. <laughs> Mas kulba jud kay na. <laughs>